So guys, ito yung pangalawang kaingin ni Mama. Yan, may mga tanim daw tong mga ano. Kung ano-anong mga tanim niya dito. Malinis na to. Meron daw itong ano, tanim na.
Sabi na ka doon. Wala tayo sa ano. Ito mga ano yan, luya. Gala.
Oh, are. Dini ho eh, meron si Mamang singkamas. Kadami ng bunga. Dini ho, eh, kailangan na kayapak ka. Oh.
Ayan.
Are ho ay singkamas.
Ayan ang puno. Ayan. Ito ang puno niya.
Bulaklak ho, ano ho yan, bunga ho ng singkamas.
Ayan ang puno.
Are ho ang puno.
Malaki na yan. <laughs> Malaki na.
Malaki na. Eh, ang gagawin daw diyan ni Mama, eh, bibinhiin niya yan. Yung mga ano na yan. Singkamas. Talagang tinanim ho niya yan nanggaling sa palengke. Oh. Tiga.
Buhay na. Nung makuha ko palengke.
Oh, buhay na daw pala yan nung nakuha niya sa palengke. Eh, wari ko, pag hinukay natin na rin ngayon, eh, malaki na yan. Pero hindi pwede. Sayang. Ayan ang singkamas ho. Yan. Pag dumami yan, ay nakatuwang-tuwa ang aking ina. Oh. Tiga.
Ako, ang tanim dito.
At isa pa, arihong mga are, eh hindi ho talaga tinatabas ni Mama. Kasi pwede ho itong pangkorte sa bahay kung kayo gagawa ng bahay. Oh. Mga tuwid. Mga ganyan.
Uy. Ayan.
Boy. Teka dito, kuha ka ng panggatong.
Mga kapangatong. Panggatong, mga kapangatong.
Yan. Yung mga kahoy na yan. Pwede ho kasing gamitin yan.
Lubi-lubi na ko. Lubi-lubi. Lubi-lubi na natin yan. Ito mga sili, oh.
Are.
Dito ako nang ng lara, oh.
Are din ho, mga lubi-lubi na are. Eh, hindi ho tinatagpas nga ni Mama. Yung sinabi ko nga ho sa inyo, eh, pwede aring gulayin. Katulad na re.
Ito mo yung lara ko. Dito ka na, oh.
Kukunin ko.
Nabunuan ko pa ng isang araw yan, oh.
Oh, tingnan nyo daw. Mga lara niya.
Nabunga na ulit.
Yan ho, ang gagawin niya dyan, eh, magpupunla lang siya dyan.
Namunga.
Ipupunla niya. Are, tulad din eh. Oh.
Lubi-lubi. Gulay na yan. Gulay na. Sarap ito. Sarap na ng gulay.
Kuha ka ng ano. Ayun, may kasama ho kami dong bata, oh.
Panggatong, boy.
You know? Oh. May nuno sa pusngo. Magkuha ka ng ano, panggatong.
Panggatong, boy, ano. Mga ka dyan, oh.
Ayun, oh. Kuha tayo ho ng panggatong.
Mangilok mo. Panggatong mo.
Din ho, ay kukuha kami ng panggatong. Kasi din eh, hindi uso ang uling. Uso dito ay gatong. Oh. Libre na ho ang gatong din eh. Oh. Di ka na.